Hindi lamang po ng mga taga K O J C. Alam niyo po mga kababayan, kami po ay hindi membro ng K O J C, ngunit nakiisa kami sa kanilang pinaglalaban dahil hindi lamang po mga taga K O J C ang inaapi ng punyetang gobyernong ito. Pagpasensyahan nyo na po sa mga kapatid natin dyan sa K O J C, medyo makakapagmura ng konti, kapiraso lang naman po. Pupunta naman ako dyan bukas, basbasan nyo na lang uli ako. Ako po ay pupunta ho dyan mamayang gabi, pagkatapos ko po dito, upang makisama ho kasama ang mga banateros upang ipaglaban natin dahil hindi pa po tapos ang laban. Nakita nyo naman po, di ba, na hanggang kanina po, meron silang mga pinapasok na kahon-kahon. Hindi natin alam kung ano itong laman na kahon na ito. Bakit po ba napakahalagang bantayan po yan? Dahil pag yan po ay bomba, pwede po tayong hulihin lahat ng nasa loob niyan without bail. Ibig sabihin po nun, kulong po tayo. Kaya nga, muli ako nananawagan sa mga kababayan natin, yung pang-aapeng ginagawa sa K O J C, hindi lamang po yun doon sa kanila, kundi sa bawat isa sa atin. Kaya nga po ako nakikisama dito sa mga kapatid nating vloggers. B M R, magandang gabi, sir. Andito po ba si Bisdak? Ito pa po, yung mga iba nating kababayan. Ah, wala na po ditong banateros, Bisdakeros. Iisa na lang po tayo dito. Tama! Iisa na lang tayong pinaglalaban. Ang tunay na gobyernong nagsisilbi sa bayan. May mensahe po ako sa mga kababayan nating O F W na naandi dito at sa mga nanonood po. Alam nyo, iisa lang naman ang isang presidente na nagmahal sa inyo. Walang iba kundi ang Pangulong Duterte. Duterte! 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 At alam nyo po, mensahe ko lamang po sa mga kapulisan natin. Marami po tayong kilalang pulis. Alam nyo, mahal na mahal kayo ni Pangulong Duterte. Pagtungtong na pagtungtong niya, tinaas ang sahod ninyo. Ano ang ginawa ng Marcos administration? Pagtungtong ninyo niya, tinanggal, binawasan ang pensyon nyo. Tapos ngayon, ginagawa kayong alila sa K O J C. Habang ang putang inang boss nila, ano ginagawa?
Inagawan pa ako ng kanta. Napaka-animal, favorite song ko pa man din yung Salamat na yon. Tapos may paakbay-akbay pa. Pwede po ba umakbay? Oh, at least ito. Out of tune daw, out of tune. Hindi ba, o di ba? Makikita nyo yung mga kapulisan natin. Pagkatapos ho kayo, ginanyan, inalila, saan kayo natutulog? Sa lapag, walang pagkain. Sino nagbibigay ng pagkain? Mga taga K O J C. Yung mga sinipa ninyo ang nagbibigay ng pagkain sa inyo. Yung mga nilapastangan ninyong karapatan, yan ang nagbibigay ng pagkain sa inyo. Yung buwis na sinasabi ninyo, galing yan sa amin. Kaya wala kayong karapatan na magmalaki sa amin. Pero gayunpaman, mahal kayo ng mga taga K O J C. At yung boss nyo, ano ginagawa? Nagpa-party. Hanggang kailan kayo magbubulag-bulagan? Hanggang kailan kayo magbibingi-bingihan? Kayong mga kapulisan, panahon na para ipagtanggol ninyo ang ating saligang batas na nagsasabi ang kapangyarihan ay nasa taong bayan, hindi sa mga politikong magnanakaw. Nakita nyo ba yung ginagawa sa Kamara ngayon? Ginigipit ang lahat ng kaalyado ni Pangulong Duterte. Si Attorney Roque, na wala namang kinalaman, pilit na dinadamay. Si Senator Bong Go, na wala rin kinalaman, pilit na dinadamay. Si Senator Bato. At ang inyong lingkod, nung hindi pumayag na maging bayaran na vlogger, dinimanda nila. Makagago, isa kang umamin na isa kang bayaran. Ang tanong dito, yan ba ang pakakain mo sa mga anak mo? Kaya mga kababayan, sasamahan ko kayo, sasamahan kayo ng bawat vloggers na nanaanti dito upang ipaglaban ang ating bayan. Gagamitin ko na rin po itong pagkakataon na ito. Meron po nag-send kasi sa akin ng message. Pinakita niya yung video. At panawagan ko na rin po ito sa ating mga kababayan. Si Torre po ay hindi Iglesia ni Cristo. Napanood ko po, po yan mismo doon sa kanilang channel. Kaya wag na po nating idikit si Torre sa Iglesia ni Cristo. Feeling ko Iglesia ni Demonyo yun eh.
Kaya tayo ay nananawagan po sa bawat relihiyon dito sa Pilipinas, mapa-iglesia, mapa-Muslim. Huwag po natin kakalimutan po. Babasahin ko lang po sa inyo ng maikli. Ako naman, baka gumalaw yan. Meron lamang po akong babasahin sa inyo. Mensahe ko po ito sa mga naniniwala sa Panginoon. Proverbs thirty-one verse eight to nine. Speak up for those who cannot speak for themselves, for the rights of all who are destitute. Speak up and judge fairly. Defend the rights of the poor and needy. Iglesia ni Cristo, mga Muslim, mga Kristiyano, iyan po ang sinasabi sa atin, maging mga Katoliko, ipaglaban natin ang mga Pilipino. Kung kayo po'y hindi magsasalita at pahihintulutan ng kasamaan, ito po'y kasalanan sa bayan. Kaya po kami nakikisama sa inyo, humihingi sa inyo ng pagsasama sa bawat isang Pilipino. Tanungin ko na lamang po kayo, tama po ba na ang pera na dapat panggagamot sa mga Pilipino ay inilipat lang sa PhilHealth, di ba? Tama po ba yun? Tama po ba na araw-araw, araw-araw po ito ha, gumagastos ang gobyerno ng isang bilyon para sa flood project? Asan po yun? Asan po yun, isang bilyon na yun? Wala po. Kaya tayo nananawagan sa bawat isa. Panahon na ho para tayo magsalita at lumaban. Ito ho'y mapayapang paglaban. Uulitin ko po, mapayapa. Ako naniniwala na itong mga taga K O J C, kayo'y hinirang ng Diyos. You are the anointed people of God. Naniniwala ko diyan. Naniniwala po ba kayo? Sa dami-dami ng inapi, bakit ang taga K O J C? Alam niyo kung bakit? Kasi hindi kayo bibigay sa pera. Ang pastor ninyo, hindi bumigay sa pera nung binibili ang S M N I. You are the anointed people of God to defend our country. Naniniwala po ba tayo dyan? Kaya, eto ang tatandaan ninyo ha, napakagandang kanta nito, di ba? Alam niyo, if my people will humble themselves, pray and turn from their wicked ways, and we will heal your land. Yan ang sabi ng Panginoon, I will heal your land.
Sino daw? If my people. Sinabi ba nila yung hindi naniniwala sa Diyos ang magbabago sa Pilipinas? Hindi po. Ang sinabi ng Panginoon, if my people, kayo po yun. Kaya, huwag tayong magbabato ng kasamaan sa kalaban. Laging kabutihan lamang. Sino dito naniniwala sa Diyos Ama? Taas ang kamay. Ang naniniwala sa Diyos Ama, itaas ang kamay. Be proud! If you believe in God, ano po ang huling mensahe ko sa inyo? Ito lang po, itaas nyo lang kamay nyo. Kung kayo po'y naniniwala sa Panginoon. Romans twelve seventeen to nineteen. Do not repay anyone evil for evil. Be careful to do what is right in the eyes of everyone. If it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone. Do not take revenge, my friends, but leave room for God's wrath. It is written, it is mine to avenge. I will repay. Yun ang sabi ng Panginoon.